Guys, ganito katindi ang traffic po dito sa BF. Dahil doon sa pagsisimula ng flood control. Kaya yung two lane naging one lane na lang siya. One lane naging two way ang kinakalabasan dito. Kaya matinding traffic dito sa Phase 1, dito po sa Phase 1 ng BF. BF Aguirre, yon dito sa BF Homes, Parañaque po. Ganito katindi ang traffic. Ang two lane dati, ngayon, ang one lane po nang mangyari ngayon ay two lane na po siya. Salubungan po sa one lane po mga guys. Ayan po nangyari dito sa BF Homes Parañaque dahil doon sa pagsisimula ng pagko-close closure po ng barrier po dahil doon sa flood control mga guys. Ganito katindi ang traffic po ngayon. Ganito po. Tuwing hapon o mga tanghali, matindi po, super duper dilubyo po ang traffic po rito. Yan, ito nyo po, makikita nyo po ang backhoe nasa unahan po, nasa gawing kaliwa po guys. Yan po, mangyari dito sa BF Homes, Parañaque. Mabuti na lang ang ibang school wala na po, bakasyon na po. Kung nagkataon po na may pasok po, nagkabuhol-buhol na po yung traffic po rito. Kaya nang isa po nagpapa-traffic po rito dahil doon sa pagkuha ng ID sa mga non-residents, mga delivery. Dapat ang mangyari po mga guys, kuha ang ID, bigay agad ang gate pass. Ganun dapat kabilis dapat po. Hindi wala nang oro interview, wala nang lore logbook. Kunin na agad po yung mga ID ng mga residents o non-residents po. Yung lalo-lalo po mga delivery po. Tapos wala nang chika-chika ng gwardiya doon sa mga delivery van, yung mga papasok po rito sa BF po. Para mabilis po ang proseso, dapat po kunin agad ang ID, ibigay agad ang gate pass po, alis agad mga guys, para hindi magkabuhol-buhol po. Kasi bawat minuto napakarami pong nagko-cause ng traffic po yung mga guys. Ayan po, yan o, naipit na ako rito sa traffic. Yan, di pa nagsisimula maghukay dahil doon sa pagproyekto na sa flood control. Ayan, at ganito na mangyari sa traffic. Yan, nakita ko po, ang malapit na po tayo sa gate. Yan, doon nagkakabuwabagal dahil sa pagkuha ng mga ID sa mga delivery o ng mga non-residents po na wala may sticker po rito sa BF. Kaya doon bumabagal po at nagkakaroon ng cause ng traffic po mga guys. Yan. Yan o. Yan, ito na mangyari.
Yan yung backhoe, ando doon. Yan po. Ayan, nandito na po tayo sa papalabas na po tayo ng gate dito sa BF. Yan. Kaya mangyari yan, kailangan mabilisan ng ano, mabilisan dapat para hindi maipon na maipon po ng mga motorista po rito. Ayan, dapat yan po yung gwardiya po mga guys. Ano? Yan, dapat hindi dapat pinapahintunan. Kunin agad ang ID. Tapos bigay gate pass. Yan, gate pass. Bigay agad. Yan. Yan, dapat di pinapahinto. Dapat paalisin agad. Pag bigay agad ng ID, bigay agad ng ID, bigay gate pass, alis. Wag, kasi bawat segundo o minuto, nagkakaipon-ipon po mga ika nga, mga motorista po. Ayun. Dapat gano'n na dapat kasi pag ano, napakahaba, labas hanggang sukat po yung traffic po nito, mga guys, dahil dito sa paghukay ng pagsisimula ng paghukay na sa flood control po. Yung kulang pa sa diskarte po para hindi magkadilubyo po ang traffic po. Kaya mangyari po yan dito po sa BF Homes, Parañaque. Ganito katindi ang traffic po rito, guys. Hanggang dito tayo muli. Bye-bye!